Bukod sa 18,
Bukod sa mga mama at papa, Nina at Ninong.
meron tayong
Yun. Siyempre, maraming maraming salamat to our major sponsor, Acer! Yes.
Yes po, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitutulong niyo.
At siyempre, meron tayong mga pinakabagong ninong natin.
Ninong. Ano ang
Sino tong pinakabagong ninong natin? Si Mang Juan. Mang Juan! Uy!
Paborito ni Mama si Mang Juan.
Wow!
Wow! Wow, wow, wow!
Kaya, dahil
Okay lang, okay lang naman kay Massimo kasi meron din naman tayong sponsor ng pagligo. Bioderm! Mamaya, mamaya.
Alam mo, sobrang favorite ko yan.
Ah, bakit?
Na sabon. As in like, oh, tsaka nilalagay ko siya sa storage room ko, di ba?
Ang lakas ng amoy, no?
Tapos sobrang lakas ng amoy, sobrang bango.
Hindi ako na-inform.
Tapos always ko talaga siya ginagamit.
Sabon pala yan? Akala ko scented candle.
Ano?
Akala ko scented candle. Sobrang bango kasi.
alam niyo,
Hindi, sobrang, oh, sobrang bango niya, grabe.
Iwan mo lang siya sa sala, buong bahay mo, amoy Bioderm.
alam niyo yung magaling sa kanya, gutom lang yan. Kaya, alam niyo, mag-order na tayo ng McDo.
Mas juicy yun ah. Pagkatapos natin magbuhat,
Siyempre, nagutom ka. Ano ba yung mga
Oo, oh, syempre, di ba, pag nag-workout ka, kailangan mo lang ng magandang recovery talaga. That is yung pagkain talaga. Kaya sobrang maraming salamat sa Manam Comfort Food and Dun Thai and Asian Fusion Cuisine. Thank you, thank you po so much sa mga pagkain po na pinapadala ninyo.